Hi guys! Mga unta. Ako na mo usa. Sudan na to. Tocino. Sudan na mo na gabi eh. Sawsawan ko. Suka tsaka tuyo. Tapos may sabaw pa kami sinigang. Mga unta, guys. Masarap ang kaon kinamot. Tapos may saging pa, guys. Latundan. Tapos inumin natin. Ayan, oh. May lemon. Natukan ko, guys. Natukan ko. Tukan ko, guys, inulit man.
Mama, hindi ba mainit sa inyo?
Hindi.
Tulog na yata eh. Ana!
Oh.
Pwede ba? Ana?
Oh! Kapitbahay. Gisusi ko kung buhi pa ba kusod sa bahay. Kay ako ra mausa. Salamat din ako sa kapitbahay na anak buotan.
Ay ba man sila may high blood ko. Tapos nahihimatay ako. Una, wa dyan mo tigil og tawag, di ko motingog. <laughs> Nagkaon man ko, manang ako motingog. Buutan ba na yung kapitbahay eh? Sa ingon ana na siya. Kanunay sila mag-away ng iyabana. Binisayao na lamang kay makasabot ng uban. Ngaon ta, guys. Alam medyo kaon, kinamot, adyo. Ano mo dito? Maghitak na itong kamot, kaya may sabaw. Okay lang na. Pangagdan ra bitaw ng kamot. <laughs> Pangagdan ra bitaw ng kamot. <laughs> Kaog luto, may sabaw. Bisag init gud. Kami may mukaon ng may utan ka kanunay. Hanggang gabi eh, mag-utan na po ko. Pagluto gud na og utan kay di man mahurot dayon gud. May ay. Salamat, guys.
Ano, hindi ba mainit?